Para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health. Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo kaming utusan.
Naging mainit ang tagpo sa Senado matapos pumalag si Department of Finance Secretary Ralph Recto sa pakiusap ni Senador Bong Go na huwag pakialaman ang pondo ng PhilHealth at marapat lamang mapunta ang benepisyo nito sa maralitang Pilipino. Dagdag pa ng senador ay marami anyang mga Pilipino ang namamatay na lamang sa takot magpagamot dahil wala silang pambayad sa hospital, kung kaya't pauulit-ulit ang pakiusap nito kay Recto, subalit nagulat na lamang ang lahat ng pabalang na sagot ni Recto na huwag daw siyang utusan ng senador, bagay na ikinagalit ng taong bayan. Ayon pa sa kanila ay public servant din si Recto at karapatan ng bawat Pilipino na utusan ito lalo't patungkol sa kapakanan ng taong bayan. Hindi rin nakapagpigil si Senador Bato de la Rosa at sumabog ito sa galit kay Recto dahil tila ba ang baba umano ng tingin nito sa mga senador.
Ulalo itong si Recto, napakayabang, nakita mo ba?
Mm.
Nakikiusap lang si Bong Go, sabi, huwag niyo namang galawin sana yung PhilHealth kasi nagmamalasakit lang yung tao sa mga Pilipino, lalo na sa mga pangkaraniwang Pilipino natatakot magpa-ospital dahil yung panggasto.
Wag niyo akong utusan. Opo.
Sasabihin ba naman, huwag niyo kaming utusan?
Wag daw utusan.
Abay, may karapatan po na sabihin.
Ano ba siya, appointed?
Appointed, di ba, Finance Secretary?
Opo.
Alam nyo, Mr.
Bakit salbahe?
Recto, kaibigan ko yan, kaya lang, hindi, alam mo, nagkaroon ng kultura ng yabang etong administrasyon na to.
Hmm. Ayun.
Ang yayabang ng mga tao rito.
Grabe 'no? Grabe na sila ngayon.
Akala mo forever silang nasa kapangyarihan.
Nakaupo.
Baka may balak nga silang forever, di natin alam.
Hmm.
Kaya lang, walang pera ang PhilHealth.
Oo.
Oh.
Yun lang.
Bago ulalo itong si Recto, napakayabang, nakita mo ba?
Mm.
Nakikiusap lang si Bong Go, sabi, huwag niyo namang galawin sana yung PhilHealth kasi nagmamalasakit lang yung tao sa mga Pilipino, lalo na sa mga pangkaraniwang Pilipino natatakot magpa-ospital dahil yung panggasto.
Wag niyo akong utusan. Opo.
Sasabihin ba naman, huwag niyo kaming utusan?
Wag daw utusan.
Abay, may karapatan po na sabihin.
Ano ba siya, appointed?
Appointed, di ba, Finance Secretary?
Opo.
Alam nyo, Mr.
Bakit salbahe?
Recto, kaibigan ko yan, kaya lang, hindi, alam mo, nagkaroon ng kultura ng yabang etong administrasyon na to.
Hmm. Ayun.
Ang yayabang ng mga tao rito.
Grabe 'no? Grabe na sila ngayon.
Akala mo forever silang nasa kapangyarihan.
Nakaupo.
Baka may balak nga silang forever, di natin alam.
Hmm. Baka gayahin si Apo Marcos, 20 years.
Oo. Oo. Mm.
Patay tayo diyan.
Eh noon naman may communist insurgency naman noon na matindi.
Hmm.
Oo. Ah, marami namang gulo noon talaga. Eh ngayon naman wala eh.
Mababait ang tao ngayon.
Oo.
Hmm.
Di ba, Mr. Recto, may karapatan po kayong utusan ng Senado, ng lehislatura, because ang power of the purse, ang pangangalaga sa kaban ng bayan ay iniatang ng ating saligang batas sa lehislatura.
Grabe 'no?
Kaya huwag kayong maangas.
Oh.
Kung ako si Bong Go, minura ko yun eh. Buti na lang, hindi ako senador. O, sasabihin ko, eh, huwag kang mayabang dito.
Oo, mabait si Bong Go eh. Oo nga, masama yun.
Well, huwag niyo kaming utusan. Talagang uutusan kayo kasi ang nag-approve ng budget, lehislatura.
Grabe 'no?
Sasabihin niya, eto pwede, etong pwedeng to gastusin.
Yun lang?
Eh, huwag utusan, eh, inutusan mo ang kunin yun sa PhilHealth.
Mm. Correct.
Baka mo, nakakalimutan ng taong bayan yung kinuha mo yung 86 billion, no? Eh, ikaw eh, ha?
Hmm.
Masyado ka naman eh.
<chuckles> Suntukan na lang.
Now. Oh, hindi. Ano bang gusto mo, ha? Ha?
<laughs> Suntukan na lang.
Oh, ano, oh.
<laughs> Hindi, actually gwapo ka sana, eh, kaya lang nabawasan dahil sa sinabi mo, yun lang.
<laughs> Oo, eh, kasi ang hirap diyan. Alam mo, kaibigan ko sana yan, pero parang si Kiko yan eh.
Hmm.
Kung hindi Pangilinan, eh, hindi Barzaga, ha?
Sinong Kiko? Ah, okey. Dalawa na yung Kiko ngayon, eh.
The better Kiko yun eh. May tatlo pa, yung best friend ko, si Kiko Aquino.
Okey. Ah, tatlo na sila.
Pero ang palayaw talaga niya, Buboy.
Ah.
Anyway, kung hindi na pangasawa si Vilma, di mananalo eh.
Oo naman, 'di ba?
<laughs> Anyway, oo, ngayon ang angas oh. Kaya nga Mr.
Grabe naman po kayo, oo.
Vilma Santos. Anyway, yan po ang nangyari na sa gobyerno natin. Napakagulo na mga kasama.
Oh.
Katulad niyang, eto natatawa ko rito ha.
Hmm.
Natatawang napapailing. Oh. Kita mo ang kung saan-saan nila tinutukoy at yung ini-steer, pinapadaan yung investigasyon na napakagulo.
Yes, that's true.
Eto, nakakahalata na ako rito ha, sa, hindi ko sa pinagtatanggol yung mga Discaya. May pattern lang, kita nyo ha.
Opo.
Noong unang Blue Ribbon at si Marcoleta ang nariyan, papunta na sa mga taong ayaw nilang mapunta doon yung investigasyon nung nagte-testify sina Discaya.
Opo. Opo.
Diba? Bibigyan na ng WPP, diba?
Opo.
I-endorse na ng Senate President na noon ay si Escudero.
Opo.
Nung nabanggit si Martin Romualdez, pinalitan si Marcoleta, pinalitan si
Pinalitan. Siya rin, Escudero.
Escudero. Okay, ginawang si Ping.
Opo.
Kitang-kita naman natin kung paano pigilin ni Ping Lacson yung pagpunta kay Martin Romualdez.
'Yun.
Yung mga Discaya, ayaw nang bigyan ng proteksyon. Kay may restitution pa na wala naman sa batas, na puro kalokohan.
Hmm. Hmm.
Eto, kitang-kita niyo yung pattern ha. Okay. Di napigil na nga nila si Discaya.
Opo.
Then, pumasok na yung Independent Commission on Infrastructure. Na nandun dati si Magalong, nung hindi rin nila gusto yung pinagtutunguhan ni Magalong, ginulo rin nila, inintriga nila, sinabi nila may problema daw yung appointment hanggang sa nag-resign si Magalong.
Yes. Mhm.
Okay. Ha?
Yes.
Okay, eto na.
May tatanong ako sa iyo. Halimbawa, yung isang anak mo, halimbawa, binata o dalaga, humingi sa'yo ng pambili ng damit.
Hmm. Binata talaga. Okey.
Sabi mo, oh, eto ha, bumili ka ng gusto mong damit.
Opo.
Kung anong gusto mo, bahala ka.
Yes.
Independent ka.
Hmm.
Oh, ikaw ang masusunod. Ay, thank you, Nay. Thank you, Tay.
Opo, opo.
Pero hindi, sama ako.
Ay, hindi na independent yun.
Sasama ako sa SM, ha, kaya sa Shangri-La, o kaya sa Robinsons.
Tapos siya pipili.
Di nandoon, namimili yung anak mo.
Oo.
Ito yata maganda. Hindi maganda yan! Hindi bagay sa yan.
Patay tayo diyan.
Huwag yan. Halimbawa, dalaga, masyadong sexy yan. Huwag yan.
Opo, opo.
Oh, nandoon ka, looking over your shoulder, di ba?
Mali.
Ito, maganda yata itong sapatos ito. Di bagay sa iyo yan. Ito, mas maganda.
Oo. <chuckles>
Parang ito, hindi mo naman pinipilit, pero parang mas maganda yata ito. Ito yata mas bagay ang kulay.
Suggestion lang, oo.
Pero, paano naging independent yon?
Tama, mali po yun.
Kung, kaya nga ito, di ba dapat ang ICI independent?
Yes.
Yung ombudsmans, dapat independent yon. Kaya nga ang pagtutol natin kay Remulla ay hindi dahil funny looking siya, kundi dahil siya ay tao ng presidente at nakita naman natin kung paano pilitin siyang ipasok.
Yes. Mali. Oo.
Ha?
Opo.
Pinilipit, binendalo, binrake dalo na nga eh. O, kung tutusin eh. O.
Attorney, under ng Tanod Bayan yung kapatid ko na diyan namatay sa kanila.
Wala nang Tanod Bayan ngayon.
Hindi, that was Ombudsman Today.
Ah, hindi. Ang Tanod Bayan dati, hindi.
Sabi nila. Sabi nila.
Ang
Ay, hindi ba?
Tanod Bayan dati ay Office of the Special Prosecutor ngayon.
Opo.
Nawala yung Tanod Bayan.
Oh, nawala yung Tanod Bayan.
Oo, si Raul Gonzales dati yan eh.
Opo.
Oo. Yung ombudsman, talagang may ombudsman na.
Kasi from
Then may Tanod Bayan, yan ang nag-iimbestiga.
set aside yun. Ah, okey.
Nawala yung Tanod Bayan, naging Office of the Special Prosecutor, OSP. Oo, yan yon.
OSP.
Okay. Di ba dapat independent yan?
Opo.
Nga to, matatawa ka. O, ha? Unang-una, yung ICI, nasabi na natin yan, bakit ba laging nandyan si Vince Dizon?
Hmm. Hmm.
Hindi ba siya ay alter ego ng presidente?
Opo.
Siya nag-iimbestiga. So parang ganun yon. Bala ka, bumili ka ng kahit anong gusto mong damit. Pero, nandoon, karay-karay mo yung nanay mo.
May representative siya.
Hindi, hindi bagay ito.
Opo.
Hindi bagay ito. O, di ba? Yung si Remulla, dumalaw doon nung DOJ secretary.
Hmm.
O, di ba? Nakausap yata niya yung chairman. Anong sinasabi ng chairman ngayon? Dapat daw may restitution. Same na sinasabi ni Remulla. O, di isa na lang ang sinasabi nila.
Wow.
Paano naging independent yan? Ah, okay.
Ayun.
O, ngayon, eto nakakatawa.
Hmm.
Kung saan-saan dinadala. Hindi ba nasaan ang nangyari dun sa mga binanggit ng mga congressmen? Ano na nangyari kay Martin? Ano nangyari sa maleta?
Tahimik na lahat.
Nasaan yung, di ba may binanggit na congressman?
Yes.
Si Hernandez, di ba sabi niya, pinipilit pa siya ni Lacson.
Opo. Hmm.
O, di ba, hindi, akala ko magbabanggit ka ng mga senador. Ayan, nakita natin lahat yan.
Oh.
Sabi niya, hindi po, nasa computer ko po mga congressmen. Ay, tumigil na si Lacson doon.
Hala.
Then wala nang in-schedule na investigasyon pagkatapos noon.
Tumahimik siya. Sunod.
O baka ngayon, ang gulo kita mo ha, ginugulo nila, ang ginawa nila, si Bong Go naman ang pinupuntirya nila.
Hmm. Oo.
O, di ba? O, paano mangyayari sa atin ngayon?
Binibigyan ng kasalanan.
Oo. Yung negosyo ng tatay, wala namang binabanggit na Bong Go rito eh. Ang tignan nyo muna yung ghost projects, yung mga congressmen na binanggit.
Iyon.
Ang daming binanggit na congressmen, wala ako nakikitang tinawag. Tinawag nyo si Martin. Isang beses para lang masabing tinawag nyo.
Ginawa pang ano.
Oh.
<chuckles>
'Di ba? Hindi nyo naman sinabi sa amin kung ano na pag-usapan. Ngayon, pino-float nyo pa na, uy, baka pwedeng state witness ito.
Hmm.
Paano magiging state witness if from all indications, eh, siya kasama siya.
Kasama siya.
Siyang nasa pinuno, siyang speaker eh. Siya may control.
Opo.
Ngayon, ang ginagawa nila, PR move lagi. Ha? Pinakawalan ni speaker yung mga propagandist niya. Guest dito, guest doon, ha, pinapalabas na wala siyang kasalanan.
Hmm.
Eh, nakikita niyo na yung pattern eh. Bago, yung mga Discaya na unang-unang nang banggit kay Martin, ha, bigla mo ba naman sasabihin, hindi mo pa nga na-evaluate yung testimony? Ito na naman ha, isa na naman ang sinasabi ng isang member ng ICI at ni Remulla. Hindi pwedeng gawing state witness ang mga Discaya. Di ba si Singson nagpa-interview, eh personal view daw niya yon.
Hmm. Opo.
Bakit naman pinapublicize mo yung personal view mo? Eh member ka ng ICI. Parang si Lacson, di ba?
Ayun.
Tinuligsa siya ni Marcoleta.
Opo.
Bakit ka nagpapa-interview na tingin mo hindi credible si Discaya, mas credible si Hernandez?
Ah, mali nga yun.
Oo, ito, ganoon din ang ginawa. Nag-media rin sila. Sinisiraan nila sila Discaya. Bakit? Hindi ko sinasabing walang kasalanan, pero ayaw nilang maging state witness ang mga Discaya kasi baka kung sinong ituro. Ayaw nilang bigyan ng proteksyon. Gusto nila naiipit ang mga Discaya. Bakit? Alam ko na ang game plan yan eh.
Oo.
Iipitin nila ng iipitin yan. Sa kanila sasabihin, oh, sige, baka plunder yan, no bail. Pero pag sasabihin mo, walang kasalanan si ganito, si ganon, si ganyan, eh, hindi ka namin iipitin.
Tapos na.
Oo.
Hmm.
Yun ang game plan dyan. Halatang halata natin. O, kita mo ha. Yun ang nakakatawa nga rito. Di ba?
Opo.
Bakit naman pumunta na naman kay Yung sa CLTG, yung sa tatay ni Bong Go.
Hmm.
Mm-hmm. Ginugulo nila, tinatanggal nila. Ay, ito pa na, ito pang isa, ito, report ito ng isang media organization, ha.
Mhm.
Basahin ko sa inyo, verbatim. Kinopya ko, baka sabihin nyo, nilalagyan ko ng kulay, eh, ha, ito. Mm-hmm. May nagpadala sa akin.
Okey, opo.
Ito, ha. Hanapin natin. Ito, kita mo, ha, ito. October 16, kahapon. Yan.
Okey.
Ito ang storya, ha. Basahin ko sa inyo verbatim. Sa pagbisita ni Ilocos Norte 1st District Congressman at House Majority Leader Sandro Marcos sa Laoag City, sinabi niya na walang makakalusot sa mga taong nasa likod ng maanomalyang flood control.
Hmm.
Sinabi niya na nag-uusap sila kasama si President Ferdinand Marcos, Ombudsman Crispin Remulla at ang Department of Justice.
Mm.
Bakit kinakausap niyo yung ombudsman tungkol dito? Hindi ba independent ang ombudsman?
'Yon.
Bakit sinasabihan niyo na ganito, ganon?
Nakalimutan niyo na ba?
Bakit nagsasuggest kayo? Oh, ha?
'Yon, hmm.
Eto pa, natatawa ko kay Sandro.
Opo.
Sabi niya, hindi ko pinangpangunahan ang Pangulo pero pangako natin sa inyong lahat na nakita nating lahat na nagalit ang Pangulo sa kanyang SONA, ikukulong talaga nating lahat ng mga taong nasa likod ng mga kabulastugan na ito at sana sa next few weeks. Take note, ikukulong natin. Legislator ka, hindi ka nagpapakulong, boss.
Ah.
Ha? Gumagawa ka ng batas.
Grabe 'no?
Nung sinabi niya next few weeks, sinabi din ni Remulla, oo, dadalian natin yan.
Hala.
Oh, akala ko ba independent? Bakit kumukuha kayo ng direksyon sa isang congressman kahit ba anak ng presidente yon?
Ah.
Hindi ba independent? Oh, nagpapatunay lamang yung sinasabi natin na kapag si Remulla ang naging ombudsman, eh tuta yan ng Malacanang.
Yes. Ayun.
Oh. Oo. Ito mo, oh.
Naku boss, mali na ho yung direksyon niyo.
<laughs> Ito pa, dagdag pa ng House Majority Leader na kung merong alam ang mga tao na anomalya sa flood control, sabihan lang siya.
Ah, knock knock. <chuckles>
Kailan ka naging investigador ng ICI? Pwede sigurong sabihan siya, isusumbong niya roon siguro, pero bakit kumakausap ka direkta sa ombudsman?
Oh.
Independent yan eh. Ang pangit ng dating, boss. Ha?
Hala.
Na hanggang ngayon eh, tingin nyo, alter ego ng Pangulo ang ombudsman. Eh bakit ikaw?
Gagalit niyan si Ka Joel.
Eh, nagpapakyut siya, sumasakay siya <laughs> sa issue, eh, nabubuking tuloy, natao-tauhan nila yung ombudsman.
Hmm. Opo, opo.
Yan ang sinasabi kong danger. Di ba?
Ayan na, nakikita na 'yan.
Oh. Kitang-kita na yung pattern. Oh, kita mo ha. Ah, eto. Yung sinabi niyang less than weeks, bumanat naman si Remulla, nagdidikta naman sa mga hukuman.
Hmm.
Dapat daw, wala pang isang taon, wala pa nga daw isang buwan eh. Dapat meron ng resulta.
Makulong.
Eh, paano nangyari yon? Yan ang hirap kasi kung hindi ka nakakakita ng loob ng courtroom, hindi mo alam ang nangyayari sa courtroom.
Ah.
Hindi mo pwedeng sabihan yung korte, oh, bilisan nyo. As ombudsman, nag-imbestiga ka, magpa-file ka, yung korte may independence yan.
Oo,
Bakit ba gustong saklawan lahat ng executive ang lahat ng functions? Kanya ako, ay sinasabi ko sa inyo, wala na akong kumpiyansa dyan sa ICI.
Hmm.
Meron pa tong dapat daw walang dilatory tactics bago. Kung hindi ba naman ulalo itong si Remulla, para siyang hindi abogado, sasabihin pa, dilatory tactics are always the problem. That's what lawyers get paid for. How to delay the case. Bay, sira ulo ka. Para ka hindi abogado.
Oh!
Hindi mo alam kasi ang proseso.
Oo.
Hindi ka kasi nag-practice, ha?
Grabeng paninira 'yan.
Hindi ka kasi nag-practice. Hindi mo alam kung ano nangyayari sa korte. Hindi mo alam yung due process.
Opo.
Hindi mo alam, may schedule yan, maraming kaso.
Opo. Kaya nga may calendar, eh.
Hindi mo pag-aari ang korte. Oh, sumosobra.
Tama po.
Kaya sabi sa'yo, isang damakmak na mayayabang itong administrasyon na to, may kultura ng kayabangan. Yung mga wag mo akong pag-utusan, mga ganyan.
Pasalamat kayo hindi ako nag-abogado.
O, di ba?
Yari yari sila. <laughs>
<laughs> Ay, nako.
Ay ay yes.
Dapat daw erase ang bar ng evidence. Anak ng pating talaga ako. Ay, nako.
Ikaw, sir, teka muna, marami tayong IBP member, 'di ba?
Teka muna.
Marami tayong abogado.
Teka muna talaga. Kasi magbe-break tayo eh.
Oh. Ah, okey.
<laughs>